Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Oh yan, ah, medyo madilim pa. Nandito na tayo sa, ano, sa tabing ilog. Ayun yung motor natin kahapon, yung kulong-kulong. Ah, naiwan dyan. Ayun, dahil wala tayong bomba. Ngayon pa lang nakabili, nagpabili tayo ng bomba. Kasi yung ano natin na to, yung kulong-kulong natin, humihina yung hangin. Sumisingaw yung barbula nito. Ewan ko ba, ba laging ano, humihina yung hangin. Ayan, naiwan kahapon. Pinangkuha lang natin doon sa mga sakati natin yung ano, yung badya sa bahay. O kaya yan, dahil nakabili sila kahapon ng bomba. Maaga tayong ano, maaga tayong lumusong para kunin yung ano, yung sumisingaw. <clears throat> Kunin natin to. Iano natin yung mga gamit sa bahay. Saka yung isang pataba nandun pa sa bahay. Yan mga boss. Dito na tayo. Masakay na natin isang pataba. Bali ah, pito yung isasabog natin ngayon. Si Boss Andy. Dito na nga din tayo. May araw na. Ay, may araw na. Yun mga boss. Dito na tayo sa Farm one. Yung kamatis. Kailangan na ng balag. Labong na. May mga bulaklak na. Na ano pa ba yung ibang ano, bulaklak. Oh, di natutuloy. Nababakong. Nababakong sila. Eh, namamatay talaga din.
Sasabog tayo ng pataba ngayon. Pito. Pitong pataba. Yun mga boss, maanda na yung makina natin. Magdadagdag tayo ng tubig dito sa taas. Mga kamatis na mamatay. Oh. Mamatay. Lalagyan pa kaya natin ng balag to? Huwag ah, paano? Namamatay sila. Lalagyan natin ng balag. Lalagyan natin ng balag. Yung sa ano siguro, pupuro natin yun. Sa bana. May tubig pa pala to eh. Pag nag-spray tayo ulit ng ano, lalagyan natin ng ano to, five zero. Yung sa taas. five zero. Pero ganda na nito. Namumugong na rin. Magdadalawang buwan na ng ano yan. Nung tawag dito. Mga dose. Ay, December, January, February. Oo. Dalawang buwan na ng mga dose. Namimilog no. Pero tataas pa yan. Tataas pa ng konti yan. Halos magkasinlaki lang yung palay natin. Saka yung palay na Kuya Elvin ah. Banadin kasi ito eh. Hindi tayo makapag ano dito, makapanakate. Nag-spray sila kahapon ah. Wala pa naman gaano maninira ate.
Pero bago tumalab yung ano na yan, mag-ano tayo. Mag tumutulo. Mag-spray din tayo ng pang-insekto dyan. Yun, mga boss. Nakarta namin ni Boss Andy yung mga pataba. Nandun. Isa doon sa dulo. Tapos doon, dalawa dito sa gitna, bal tatlo. Sa isa doon. Yung pampito nandito pa. Pang ano lang dito sa ano, dito sa may taas. Ayan. Yung isa. Ayan. Ayan na muna tayo. Yan mga boss. Dito na tayo. Ayan. Masakay na natin isang pataba. Bali ah, pito yung isasabog natin ngayon. Si Boss Andy. Dito na nga din tayo. May araw na. Ay ko. May araw na. Tumutuloy bangka. Hindi pa natin napapagawa. May busy pa. Ay, boss, kain muna tayo. Hindi pinadala ni Missus Ito lang pala yung pinadala niyang ulam. Baka pumunta si na ano ah. Mag-aalangan tayo sa ulam ah. Sabagay, di naman kasi nag-reply si ano. Wala pa kanina. Ano natin? Kape. Kape, kape. Yeah. Tilapia. Saka talong. Kain muna tayo. Kain, kain.
Sabi pa dadala hitong tira kagabi. Bumili kasi ng hito kagabi, dalawa. Isa lang yung nakain. Nakalimutan siguro. Ano, uh, nagmamadali din kasi. Maagang pumunta si na Ate Dolor kay ano, sa sur. Kasyam ni ano ngayon, ni nasirang Apong Boy. Magluluto yata daw sila. Ay. Nauna pang umalis sa atin sa bahay. Hmm. Sino kay Eddie saka si na G R, di na natin sinabihan. Pito lang naman. Saka marami silang trabaho. Parang tayo, marami. Yan mga boss. Pinuro natin ng triple yung ano, yung bana. Ano na to? Last sabog. Yan mga boss, dumating na si Boss Andy. Ano na lang pang sabog. Yan mga boss. Di kaya dalawa. Masyado malawak. Ginawa namin tatlo ni Boss Andy.
Yan mga boss. Bali, nakamagit dalawang hektara tayo. Yung kalahating banos na yan, nakuha na natin. Bali, kung to, susumay na lang yan, dalaw, ba, dalawang banos at kalahati. Yung pataba natin, tatlo pa. Isa sa dulo, isa doon. Tapos may isa pa doon sa pinakadulo. Inom muna tayo. Inom muna tayo. Yan, mga boss, merienda muna tayo. Merienda muna ni Boss Andy. Ito tayo ng soft drink saka tinapay. May ginagawa siguro si, ano, si Boss Bunak. Hindi tayo napuntahan eh. Merienda muna. Yan. Merienda. Merienda tayo.
Hindi pala siguro boltro.
Ano natin yung ano, doon sa dulo pa. So kaya nandito, may tubig naman dito. Doon sa dulo. Itong dalawang ano lang na to, dalawang banos ang umaano yung tubig eh. Yari niya rin tayo itong banos ay ito na yan. Ito pangatlo. Yan, mga boss. Ayun pala, uh, kinuha natin yung ano dito. Yung sakate, yung sa gilid. Ayun, pinagkape pala natin sila Kuya, uh, ano, Kuya Mel Elvin saka pinagmerienda natin. Ayun. Ito pa, kukunin natin to. Saka yan. Hanggat nagpapahinga tayo. Yan yung pinakaano natin, pahinga. Pahinga. Tanong kenyang, malagumur natin kain eh. Tagitang gilda kain ken.
Ano
Tangaliwi ko, di ko yung
Hindi pindiretso ngayon eh.
ang gamit ito siguro ng tas manikwayan. Tapos kita pingkaya dua.
Lagi-lagi. Ay ba agi na eh.
Alin kaya mo kayo no? Yung payong-payong na yan.
Natin natin na kuha ko. Hindi na. Nakakain ko sila. Pag lakad-lakad ko.
Yan, oh boss, medyo malakas yung hangin. Ay, lumakas yung hangin ngayong hapon. Pero sasabog na natin yung pataba para sabay-sabay tumalab. Buksan na lang natin yung isa doon. Yung isa. Lumakas yung hangin. Nagmag yung ano, pataba. Yan, boss. Busin na natin.
Ibig nang mamugong. Kaya ano na natin ang ano. Saka medyo ano, medyo maliit yung palay natin. Hindi rin lumaki. Para na sa kabila. Yun, boss. Ito na lang. Itong dalawang pitak na yun, saka isang pitak na yun. Bali tatlo pa. Ay. May pataba pa naman tayo. Isang bulto pa yun. Yan mga boss. Ito na yung ano natin yan. Tapusin na natin. Yun, mga boss. Tapos na tayo. Ayan. May sumobra tayong ano. Oo, inulit natin dito sa medyo maliliit. Hindi, sa maliliit pala. Wala na nga mga pala akong malaki. Sa medyo ano, mahina. Bali, pitong bulto yung naano natin. Pitong bulto yung nasabog natin ngayon. Bali mga boss, yung ano natin dito. Sinabog natin sa apat na hektarya. Bali ano yan, uh, thirty-five bags na uh, tig fifty kilos. Nung una nga, pu puro puti. Tapos nung pangalawa, may triple fourteen saka forty-six zero zero. Tapos yung huli na to, yung dito sa medyo maliliit na parte, pinuro natin puti. Tapos yung mga nasa bana, yung halos lampas tuhod, inano natin, uh, yung triple fourteen, doon na lang natin linagay. Bali limang puti saka ano, uh, dalawang triple fourteen ang na ano sa uh, pang pang top dress. Top dress na to. Tapos pataba na natin. Yun nga, nakakonsume, nakakonsume tayo ng thirty-five bags sa apat na hektarya.
Pero mas marami nasa kabila. Doon sa kabila, naka ano tayo dun. Ah, uh, fourteen. eighteen. eighteen bag. Dalawang hektarya lang. Dito, ano, ah, uh, bali thirty-five bags. Ano lang ng konti yung nandun. Ilang sako lang naman. Ayan. Dadagdagan pa natin yung ano natin. Yung sakati natin. Ano mga ba to? Bigyan tayo ng ano ni Parang Larry. Ng ampalaya. Ayan. Pumitas siguro siya. Ayan, bigyan tayo ng ampalaya. Makakatikim na yung ano niyan, yung apat na bahay. Yan. Pahinga lang tayo ng konti. Alas kwatro na. Tapos magkano tayo? Kuha muna tayong sakate. Tapos magpapauwi na rin tayo. Ayan mga boss. Ayan yung sakate natin. Bali limang bigkis. Pero kung pagsasama-samahin yan, mga apat lang na katamtaman. Bali yung apat, may, mahina yung ano, mahina yung pagkabigkis. Yung ito lang nasa gawing pangalawa na to ang medyo ano, medyo maganda yung pagka medyo marami. Kung ano yan, apat lang yan, apat na bigkis lang. Kung susumahin natin. Kung yung regular na ano lang, dami nung sakating binibigkis natin. Naging lima lang dahil medyo maliliit yung apat. Ah. Yan. Palubluban muna natin yung kalabaw bago tayo umuwi. Yan mga boss, pinabot na natin si, ano, si, Magda, si Magda sa ano, sa lilim. Hindi ba tayo makapunta bukas, nakalilim siya. Pinaano na rin natin. Pinainom na muna natin bago tayo umalis. Makakain naman dyan yan. Tara, uwi na tayo. Dito na tayo. Ayan. May pamingwit po si Boss Andy. Oh. <laughs>
Ayan, pangalan ng layo.
Hanger no, sa loob. Hindi na kaya lumambot yung ano natin, gulong natin. Ha? Ba tayo lumambot ngayon? May dala tayong bomba. <laughs> Mabait-bait mo itang kahit ah. Tang pangadong tatalon. Nag! Ano pinipitas mo? Hmm? Huh? Tinitignan niya kung sinong tumatawag. Sino nga mo? <laughs> Ano pinipitas mo? Ah! Pengin nga din ako. Oh. Ganun sana. Pag naghihingi, dinadala pa sa bahay. Yan, boss. Di magkakasya. Itong ano kasi ito, sentro. Nagulong natin medyo malambot. Hindi siya ano. Maluwag na rin pala kadena natin. Hindi kakasya. Pero matigas to. Yung sentro natin. Kahit anim yung kasya. Balik na lang tayo. Yan, boss. Nababa na natin yung ibang sakate. Ayan. Pinakain natin si ano. Ano kaya ang pangalan natin dyan? Ayan. Wala akong pangalan yan eh. Ano kaya mas magandang pangalan? Yung anak niyan, dahil si Jennifer ang may ano, kaya Jenny. Yan, inay ni Jenny yan. Inay ni Jenny yan. Kaya lalaki din yung kay ano na yan, kay Boss Santi. Yan, punta muna natin si Boss Santi. Ano pa natin yung tira doon. Walang bigkis. Mga boss, pauwi na tayo. Ayan. Uh, dahil nga na ano yung motor natin kahapon, na flat. Pinagdala lang natin ng bomba Kaya nakas may single tayo. Nandun yung single natin. Antayin natin yung ano, yung gate. Sara natin. Hey. Madilim na naman. Uh, paano mga boss? Uh, dito na lang muna muna namin siguro tapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa pagsama maghapon. Ingat kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwian na.